Muling umingay ang pangalan ng dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana matapos maglabas ng isang video kung saan direkta niyang binanatan ang dating kasamahan at kaibigan na si Tito Sotto o mas kilala ng marami bilang Tito Sen. Sa naturang video, sinabi ni Anjo na matagal na siyang nananahimik pero napilitan daw siyang magsalita dahil sa mga umano'y paninira at pagpapakalat ng maling impormasyon laban sa kanya. Ayon kay Anjo, may mga taong pinupondohan daw si Tito Sen para siraan siya sa social media, partikular na sa mga vloggers at content creators na ginagamit umano para ipakalat ang negatibong balita tungkol sa kanya. Dahil dito, tila napuno na si Anjo at nagbitiw ng mga matitinding pahayag laban sa senador. Sa gitna ng kanyang pagsasalita, ibinunyag ni Anjo ang isa sa mga pinaka-kontrobersyal na bahagi ng kanyang video, ang umano'y pagkakaroon ni Tito Sen ng karelasyon na dating host din ng Eat Bulaga. Ayon sa kanya, ang naturang babae ay naging kasintahan din ni Vic Sotto at nangyari pa raw ito ng halos sabay. Dagdag pa ni Anjo, matagal na raw ibinabahay ni Tito Sen ang naturang babae at umabot na umano sa 13 taon ang kanilang relasyon. Hindi natapos doon ang revelasyon. Ayon pa kay Anjo, kung gugustuhin niya daw, kaya niyang ibunyag sa publiko ang tirahan ng naturang babae. Isang bagay na aniya ay makakapagpabagsak kay Tito Sen sa mata ng publiko. Banta pa niya, kung patuloy siyang babanatan o sisiraan, handa siyang ilabas lahat ng ebidensyang hawak niya. Habang mabilis na kumakalat online ang mga clip ng kanyang video, nagdulot naman ito ng matinding diskusyon sa social media. May mga netizens na kumakampi kay Anjo, sinasabing may karapatan siyang ipagtanggol ang sarili laban sa paninira. Ngunit marami rin ang nananawagan na sana ay maresolba na lang ang issue sa pribadong paraan, lalo na't matagal na silang magkatrabaho at minsan ay itinuring na pamilya sa longest running noontime show sa bansa.